Magtatanong sa nanay. Magtatanong sa tatay. Magtatanong sa kapatid. At kung kani-kanino pa po kayo magtatanong. Pwede ba, at this point in time, pwede bang sundin mo muna kung ano yung nasa puso mo? Sa lahat na magtatanong sa partner sa buhay, sa asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo. Lagi ko po itong sinasabi kasi marami kong ganyan. Ikaw yung nakakita ng negosyo na to. Ikaw yung nakarinig sa akin. Pinayagan ka nga mga ibang bansa. Ano, pag nasa ibang bansa, buhay ba tinataya mo? Buhay. Pero pinayagan ka niya. Sa ganitong klase ng negosyo, ayaw ka niyang payagan? Bakit? Ilang daang libo na ang binigay mo sa kanya at pinadala mo. Take note, di po tayo bumabata. Sa lahat ng mga O F W, O F W is not a lifetime job. Kung may anak ka, sa lahat ng mga nanay at mga tatay na nandito, alam ko may lakas ka ng loob. Tama ba? Abroad ka nga eh. Yan ang kailangan dito. May pera ka kasi sumasahod ka. Ikaw yung nangungulila sa anak mo. Ikaw yung walang oras sa kanya. Marami kang ipinangako at di ka nakarating. Sabi mo uuwi ka. Ilang graduation, ilang birthday ang pinalagpas mo. Pero di ka naman nakakauwi. Take note, yes po, kailangan nila yung pera. Pero mas kailangan mo nila yung presensya mo, alam mo ba yan? Ang tanong, kailan mo sa susolusyonan? Alam ko, miss na miss mo na rin yung parents mo. Kung naaalagaan mo yung ibang tao, naaalagaan mo yung employer mo for how many years? Hindi ba deserve din yan ng nanay at tatay mo? Hindi ba deserve din yan ng anak mo? Kaysa anak ng employer, yung lagi mong hinahaplos, yung lagi mong ihatid sa school ipapag-prepare ng kanilang pagkain or whatsoever. Minsan ba natanong mo sa kanila? Kung alam niyo lang, kung gaano kayo kamiss ng mga anak niyo. As in sobra. Actually, pwede kang sabihin nila, di ko kailangan ng pera. Marami yung ganyan. They are happy. Pag pinakain mo sa Jollibee, si birthday nila. Meron silang cake. Pero pag sila'y tinanong mo personal, itry mo, subukan mo. Anak, anong pipiliin mo? Yung nandyan ako sa'yo sa harapan mo, yayakapin kita? O yung meron na cake, pero wala naman ako? I'm sure, ang sasabihin ng anak mo, Mama, mas gusto ko kasama kita. Tama ba? Minsan ho, nagbabalat sibuyas lang tayo. Masaya ka sa camera. Masaya ka sa picture. But actually, it's not. Pero ang tanong, sino bang nagpaparealize sa'yo? Di ba halos twenty-four hours? Hindi mo siya namamalayan, tapos na yung isang araw? Tapos na yung isang linggo? Tapos na yung isang buwan? Hindi mo namalayan. twenty twenty-five na ho. Malapit na ho ang twenty twenty-five. Kailan ka pa nag-start? twenty twenty-four, sinabi mo na yan eh. Malapit na ho mag twenty twenty-five. Pero sino nagpupush sa'yo? Kung wala pa, pasalamatan mo yung taong sponsor mo, yung endorser mo.
This is a friendly reminder sa lahat po ng mga O F W. Hindi pa huli ang lahat. Oh, just give. Okay, less than two years, seryosohin niyo po ang negosyong ito. Sabi ko nga sa inyo, mag-commit kayo. I-goal niyo makapag full time. In a short period of time. Sa mas maikling panahon. Alam ko, naunawaan yung sinasabi ko. This is a real, okay? Real story po ang sinasabi ko sa inyo. Huwag na po sayangin ang pagkakataon na kayo po'y nasa ibang bansa. Napakaraming O F W na naghahanap po ngayon ng stable na kumpanya, legit na kumpanya, at sana, okay, sana na-realize mo that's your purpose. That's your purpose. Huwag niyo po hayaan na yung mga friend mo sa Facebook na scam pa sila. Napunta pa sila sa hindi legit na kumpanya. Because you are not happy. Okay? You are not proud. Huwag ganun. Okay ba yun? So congratulations po sa lahat naman nandito. Tagos sa puso. Yes po, I'm speaking sa lahat ng mga O F W. Kasi nung ako'y O F W, sobrang dami kong luha. Isang buwan ho akong umiiyak gabi-gabi. Kasi miss na miss ko ho ang nanay ko. Every time na pinapagalitan ako ng employer ko, ang tanga-tanga mo, ang bobo-bobo mo, ang tagal mong matuto. I need to accept. Nung magkasakit ako ng bulutong tubig, wala akong kasama sa kwarto, walang electric fan, walang banig, walang pagkain, walang kahit na ano, pero kailangan mo i-accept. Tinatakbuhan ka ng maraming Pilipino kasi siyempre nakakahawa. Kailangan mo mag-ulam ng tuyo, pansit canton. Kailangan mo mag-ulam ng, ang tawag doon yung toyo mansi. Imagine that, O F W. Maging practical ho tayo. And that's the reality. But after two years, ganun pa rin naman, puti na nga. Kaya congratulations, okay, congratulations po sa lahat ng mga O F Ws natin. And maraming maraming salamat kasi napuno natin, okay, yung ating Zoom sa lahat po ng qualifiers. Congratulations. And I'm looking forward. Okay lang ba i-declare mo sa sarili mo ngayon? You will hit your first million sa bansa na meron ka ngayon. Okay, I am the Millionaires Club ng Saudi Arabia. Ganon. Okay, I am the Millionaires Club member of Hong Kong. I am the Millionaires Club member of Taiwan, Malaysia. Okay, kung nasang bansa po. Kasi ganon ako kasi nung nag-start po ako. Okay, I love you guys. Okay, thank you so much po sa lahat po na nakatingin. And see you all again. Okay, every Zoom event. So alamin niyo po saan kayo pwedeng pumasok at magpapasok. Okay, ng inyo pong mga guests para matulungan po namin kayo. Okay, oh, para po sa lahat ng mga business partners natin sa iba't ibang bansa na makapag-start po kayo ng tama at hindi po kayo magsisi sa bandang. Okay, God bless everyone. This is Danet Mauhay. Okay, happy business.